Good morning at mega mega love shout out sa lahat. In this video po, uh, nandito kami ngayon sa aming barangay Sucat para uh, mag-claim ng aming mga pamaskong handog galing sa pamahalaan ng lungsod ng Muntinlupa. So ang kasama ko po nitong araw na ito, uh, December eleven, twenty twenty-three, ang aking pinsan at pamangkin. So i-claim na po namin ang aming mga pamaskong handog. So kung napapansin niyo po, napakaraming tao po yan. So buong barangay Sucat ay binigyan po ng mga pamaskong handog. So dito pa lang po, bago kami pumasok sa loob, ay sinabihan na kami ni Kuya, Kuyang naka-blue na sulatan namin ang stab sa likod ng pangalan para tuloy-tuloy na po. So ayan po yung pinsan ko, dala-dala niya yung kanyang anak. Uh, mabilis lang naman po ang ano, mabilis lang ang pag-claim. Wala nang maraming pila dahil marami pong nag-a-assist. Hindi na kailangan pumila pa. So siguro guys, yung sa mga nauna, yung mga alas otso nag-claim, kaya may kanya-kanyang ano, may mga upuan dyan dahil siguro uh, maraming tao. So sa mga oras na to guys ay alas nuwebe na, kaya retro claim na lang po kami. <clears throat> So ayan po ako. Ang nag-video sa akin ito ay yung aking pamangkin po. Ayan. Kaya naging dalawa yan guys kasi sa kapatid ko yung isa. Yan, ako na po ang nag-claim. So, ayan. Ayan ang aming barangay complex. Ang daming upuan. Pero walang nakaupo. Dahil siguro, um, yung mga pumunta ng maaga, pinaupo muna dyan para hindi magkagulo. Pero dahil nga po ay mga alas nuwebe na kami dumating, kaya wala na pong ano, mahabang pila. Ngayon sa aming barangay ang pamaskong handog galing sa pamahalaan ng lungsod ng Muntinlupa. So maraming maraming salamat po sa aming natanggap na pamasko ngayon. Salamat po kay Mayor at saka kay Kapi, uh, Mayor Rafi Biason and Kapitan Rafi Sibilia. So ayan po guys, bubuksan na natin kung ano ang laman.
Tagal eh.
<laughs>
Nangalay na ako. Sira.
Uy, bakit naman ganyan yung pagbukas mo?
Nasira siya. Nasira talaga. Huwag na.
Ah, sige, sirain mo. So, isa-isahin mo.
Ayan.
Ano yan?
Uy.
Pakita mo isa-isa.
Pwede mag ano, gagawin ano to.
Ano yan? Royal ano yan? Yung oyster sauce?
Lasan.
Oh, oyster sauce.
Na para siyang, ito ah. Tuna bake macaroni.
Ayan. Ayan siya guys.
Uy, sa akin na to. Champurado.
Pang sampurado. Ano yan? Dulce selecta.
Dulce. Royal na pang pag.
Pang spaghetti.
Tsaka fresh milk.
Ah, yun. Fresh milk. So, ayan po ang laman ng isang box.
Okay, sa akin na to, bye-bye.
Maraming maraming salamat po.